Umamin naman si dating Pangulong Duterte sa pagtawag niyang adik kay Pangulong Marcos at sa hamon noon na magpa-drug test sila. Sabi ngayon ni Digong, wala raw siyang sinabing ganyan. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Biglang bawi si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga maanghang niyang pahayag kamakailan laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Sabi ni Digong ngayon, wala siyang sinabing adik si P B B M.
Pero kung sabihin mo, adik, wala akong sinabi na ganun. Patayin ako ni Marcos niyan. Maawa ka naman sa akin. Matanda na ako.
Pero heto ang sinabi ng dating Pangulo sa prayer rally sa Davao City noong January twenty-nine.
Si Bongbong Marcos bangag noon. Ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. May drug addict tayo na presidente.
Bukod dyan, itinanggi rin ngayon ng dating Pangulo ang paghahamon niya noon kay P B B M na magpa-drug test sila.
It is for him to sit in the Luneta Park. Magpakuha siya ng dugo doon, independent entity o doktor, magpakuha rin ako. Sige, pati ako. Wala akong sinabi na ganun. Mama, you have to, even if you kill me a thousand times, wala akong sinabi na ganun.
Lumambot din ang pahayag ngayon ni Digong kaugnay sa mungkahi niya noon na ihiwalay na lamang ang Mindanao sa Pilipinas.
If it causes a rupture in our entire system sa Republika, I will not go for it. I will not, meaning I will not go for a forced uh, carving out in Mindanao out of the Philippines.
Bago yan, sa prayer rally sa Cebu City nitong linggo, nagbago rin ang tono ng dating Pangulo sa usapin naman ng charter change o pag-amyenda sa saligang batas. Binalaan niya pa nung una si Pangulong Marcos na kapag ipinilit ang Chacha ay baka matulad daw siya sa kanyang tatay na pinalaya sa Malacanang. Pero biglang bawi ulit si Duterte. Bukas na raw siya ngayon sa Chacha basta para lamang sa economic provisions at hindi gagalawin ang pagpapahaba o pagpapaikli ng termino ng mga opisyal ng gobyerno. Ang mga pagbabago sa mga pahayag ni Duterte ay sa gitna ng mainit na usapin sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C tungkol sa drug war ng kanyang administrasyon. Kaugnay niyan, heto ang payo ni Digong kay Pangulong Marcos Junior
I would like the President to seek the advice of his legal counsel. Kung ano yung sabihin niya sa mga abogado niya sa Malacanang, sundin niya. Ako, I can take care of my own.
Nauna naman nang iginiit ni P B B M na walang hurisdiksyon ng I C C sa Pilipinas. Bagamat minsan niyang nabanggit na pinag-aaralan kung babalik ba tayo sa poder ng International Criminal Court. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.